Oo. So yun mga kamaster, uh, kukuha po tayo ng papaya. Uh, gulay po muna tayo. Hello, magandang hapon sa inyo mga kamaster. So panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So welcome to my YouTube channel. So ngayon mga kamaster, so wala pa tayong sahod sa YouTube natin. So ngayon, uh, tipid-tipid muna tayo mga kamaster. So samahan nyo na ako sa ating munting uh, harvest sa ating bakuran. At meron din tayong daing na ating ilalagay. So mga kamaster, so samahan niyo ako sa ating munting vlog, sa ating munting content. At kung baguhan ko lang dito sa aking YouTube channel, so paki-subscribe na rin tayo mga kamaster para updated ka sa mga ganito nating content. So hindi natin patatagalin mga kamaster, so let's go!
So idol, uh, talbos ng kalabasa. Ayan mga kamaster, uh, meron tayong ano, talbos ng ano, meron tayong bulaklak ng kalabasa. Meron tayong saluyot. Meron tayong ano, uh, talbos ng kalabasa. Kaya ayos na ayos talaga kamaster. So meron din tayong malunggay mga kamaster, malunggay. So ayan. So meron tayong daing mga kamaster. So ayan mga kamaster, uh, ilalagay natin yung mga sari-saring gulay. Ayan. So halo-halo na yan mga kamaster. Overload yan. Ilagay na rin natin kamaster ang tuyo.
Ayun mga kamaster, ah, natapos na ang ating pagluluto. So ano pa bang hinihintay natin dyan? So prepare na rin natin yung ating plato na paborito. So ayan, so meron din tayong mangkok, uh, serving spoon. So ayan, dalawang kutsara. Yan, siyempre naka-ready na yan mga kamaster. So ito na, ito na hinihintay natin. Siyempre, hindi naman tayo kakain kamaster kung wala tayong kanin. So, dalhin na natin yung kanin. Ayan na mga kamaster. So, ready to tayo. Bakbakan na yan. So, ayan mga kamaster. Ah, kain po muna tayo mga kamaster. So, napalala tayo ng pag niya, no? Okay. So, ayan, no? Suabe. Panalo. Panalo tayo mga kamaster nito. Sa higop, no? Panalo. So, sari-saring gulay mga kamaster. Meron tayong saluyot, uh, talbos ng kalabasa, bulaklak ng kalabasa, meron din tayong tuyo. So ayan mga kamaster, kakain po muna kami. Baka na. Okay, sige mga kamaster, so hanggang dito na ang ating munting vlog. Kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel, paki-subscribe and hit the notification bell. Kung sige mga kamaster, magandang gabi po sa inyo lahat at maraming maraming salamat po. Mga kamaster, ah, kakatapos sa ating kumain, so meron pa tayong dessert na papaya, no? Iba talaga may tanim mga uh, master.